Nagsalita na sa unang pagkakataon ngayong araw ang Sparkle artist na si Sandro Muhlach matapos nga itong lumugin ng dalawang GMA executives na sina JoJo Nones at Richard Cruz. Nilabas din ni Sandro ang ilang resibo bilang patunay na totoo ang kanyang paratang sa nasabing executives. Nais din daw isumite ni Sandro sa kinauukulan ang CCTV footage kung paano siya nilamuog nina Jojo at Richard. Narito, panoorin ang video.
Matangkad to, hindi kita mukha. Oh, sige.
Right. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this committee hearing?
Yes po.
23.
Okay, thank you. You may sit down.
Oh, Mr. Sandro,
Yes po, Your Honor.
gusto mo ba i-narrate lahat yung ginawa sa'yo? Kasi nababasa lang namin sa Facebook.
Hindi pa po. Yes po, hindi pa po ako ready to get into details po, Your Honor, kasi hindi pa po nababasa nung kabilang kampo po yung reklamo po namin. Nahihirapan po ako ikwento po yung buong details po.
Okay, kilala mo yung dalawa? Si Jojo Nones and Richard Cruz.
Si Sir Jojo lang po yung kilala ko. Si Richard po, nakilala ko lang po that night.
That night, yun si Richard.
Yes po.
During,
Nung ano po, nung madaling araw po nung nangyari po lahat yun.
ano, no?
Nung madaling araw po, nung nangyari po lahat yun.
Doon mo lang nakilala si Richard.
Yes po.
Okay, tell this committee, who texted first?
Si Jojo Nones po.
What did he text you?
Yung una po niyang text sa akin, nag-text po siya sa akin ng 3:59 a.m.
3:59 a.m.?
Yes po.
Alas 4 madaling araw?
Yes po.
Oh, what did he text you?
I have the copy po on my phone. Pwede ko po.
Yeah, you read it.
Okay po.
Oh, Mr. Jojo Nones, ikaw una nag-text.
Hindi naman po namin dininay na kami po ang unang, ako po ang unang nag-text. Opo. Yes po.
It's answerable by yes or no, ah?
Yes po, Your Honor.
All right. Oh, tuloy mo, Sandro.
Nag-message po siya sa akin ng 3:59 a.m. Sabi po niya sa akin, "So you kanina, didn't get to say hi. Nakauwi ka na ba?"
Nag-reply po ako, sabi ko po, "Sir Jojo, sorry po, oh, di po kita nakita kanina. Naka-check-in po kami right now sa Marriott, sir. Hope to see you soon po, Sir Jojo." Tapos nag-reply po siya sa akin, "Enjoy, still partying, sino kasama mo?" Then nag-reply po ako. Sabi po niya, ay, sabi ko po, "Kumakain lang po right now. Kasama ko po friends ko, sila Miss Net and Elijah Alejo po." Then sabi niya, "Be safe." Then sabi ko po, "Thank you po, Sir Jojo. Hope to work and see you soon po." Sabi niya, "Nabitin ako sa inom." Napasabi rin po ako na ako nga din po eh. Then nag-reply po siya sa akin na, "Yes soon, i-cast kita. Nagdidirect ako now."
Wait, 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 wait. Stop there. Do you have the power to cast Mr. Nones?
In GMA po, wala po, Your Honor. The casting reside
Bakit mo tinetext si Sandro that ikakasting mo siya?
in a
And you do not have any power to do so.
general sense po, I'm talking about as nagdidirect po ako, pinayagan na rin po ako ng GMA if I ask permission na
Yes, nagdidirect ka. But do you have the power? Halimbawa, o Robin Padilla, kunin natin. May power ka bang ganun?
Your Honor, pag outside po GMA, pag ako po ang magpo-produce,
No, we're talking about GMA. Kasi doon ka nagtatrabaho eh.
it's sa GMA po wala, Your Honor.
Why did you text Mr. Muhlach?
Ang context ko po doon in a general po sense, Your Honor, as a director that can do projects outside GMA to streaming. Kasi ngayon po uso po na pag as directors or content creators, we really do projects everywhere po. We have streaming projects, we have ganun po on the table.
Sige.
So on.
Continue, Sandro.
Yes po, Your Honor. Continue. Okay po.
Continue.
Sabi niya, so after po nung "Yes soon, i-cast kita, nagdidirect ako now." Sabi ko po, "Wow sir, looking forward to that po." Then sabi niya, "Oh, gusto mo pa ba? We have some alcohol here in the room. We can order some more." Then sabi ko po, "Saan po kayo, sir?" Sabi po niya, "Belmont Hotel, katabi lang ng Marriott." Sabi ko po, "Sino-sino po kayo, sir? Haha." Sabi po niya, "Just me." Tapos hindi na po ako nag-reply kasi ang awkward naman po kung kaming dalawa lang po sa kwarto. Kaya hindi po ako...
So you were sensing something.
Hindi ko naman po siya pinag-iisipan ng kung, no, at the time. It's just...
Yeah, nung nag-isa lang, nung sabi niya, I'm alone.
Opo.
Nagduda ka, ha?
Yes po.
Nag-isip, nagdalawang isip ka. So, dahil hindi, kaya hindi ka nag-text, tama?
Hindi ko naman po siya iniisip. Yes po, hindi naman po ako nag-iisip ng masama ka sa kanya kasi boss ko po siya treat ko po sa kanya is boss ng GMA.
Okay. And then afterwards, what happened to, ano pa yung mga succeeding text?
Awkward lang po. Then, after 37 minutes po, 4:37 a.m., nag-message po siya sa akin ulit.
Sabi po niya, "Haha, just kidding. Kasama ko Drama Peeps. But we're wrapping up in a bit." Nung sinabi po niya sa akin na Drama Peeps daw po yung kasama niya, gusto ko lang po makasama yung buong drama team ng GMA. Siyempre, as an artista po, need ko maki-PR-PR po sa kanila, makisama po. Siyempre po, it's an opportunity for an artist like me to talk with them. Tapos, nag-reply po ako ng, "Andyan pa ba kayo, sir? Baka po pwede dumaan saglit." Kasi sabi niya po kasi, "We're wrapping up in a bit." So sabi ko, "Ah, okay, saglit lang ako dun. Magpapakita lang po ako. Then I'll go na." Ayun po. Tapos after po nun, sabi ko, "Kakababa ko lang po sa room ng friends ko. Sure, may kasama ka?" Sabi ko po, "No po, ako lang." Tapos binigay po niya yung Belmont room number. Sabi niya po, "Ox, Belmont 7008." Yun po.
When you entered the room, who did you see?
Sila pong dalawa.
What were they doing?
Mr. Chair, I cannot get into details po kasi hindi pa po natatanggap ng kabila yung reklamo po namin kasi
Huh? No. You tell us. We ought to know.
so nakita ko po silang dalawa, si Richard Cruz po, lasing na lasing na. Bale, ang nag-aasikaso po sa akin is si Sir Jojo. Ino-offeran po ako ng wine.
Jojo Nones offered you to drink wine.
Yes po.
Richard Cruz, what was he doing at the time?
Lasing po. Nakahiga po siya.
Lasing?
Yes po.
O nakahiga?
Nakahiga po siya nung una ko pong nakita, pero pinakilala po ako ni Jojo kay Richard. So tumayo po si Richard po, tapos nakipag sa akin.
Okay. When Jojo Nones offered you wine, you drank wine.
Opo, Your Honor.
Huh?
Yes po, Your
What else did he offer you?
Honor. I don't know po kung pwede ko po sabihin yung buong details kasi it's really sensitive po for me.
Eh, sige na, sabihin mo na.
Your Honor, with all due respect po, as mentioned po kanina kay Senator Padilla, hindi pa po natatanggap ng kabila yung...
Or you want to have it in an executive session?
Oh, ay, hindi. Dahil po hindi pa po natatanggap ng kabila yung complaint, dapat po mamarapatin po namin matanggap muna nila bago ho nila malaman yung pinaka detalye. And also po, medyo natitrigger pa po si Sandro, although nilakasan niya ho talaga yung loob niya na magpakita ho today. Pwede ho siguro, hindi po niya kaya talaga na dire-diretso na pag-usapan lahat ng detalye.
Alam niyo, pag hindi natin tatapusin to, ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh. Magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito.
Gusto mo talaga, gusto mo namin makatulong po sa layunin.
Magsasalita ba kayo? Hindi. Yeah, yes. Help this committee. Oh, you want to have an executive session or what?
Executive session with just you, Your Honors, and not with the other parties. We will have our own time and not in front of them.
Okay.
Okay, Your Honor.
Okay. Sige, leave.